Mint Chocolate Milkshake. Creamy, malamig, at mas matagal pa sa isang minutong pangako mo. Para lang itong Oreo sa taas. Masarap, pero saglit lang naman pala. Katulad ng mga sinabi mong forever. Kasi yung saya na binibigay nito, mas matagal pa sa kaysa sa mga pangako mo hindi natupad. Isang minuto lang ba ang itinagal mo? Ang tamis ng mint chocolate, mas matamis pa sa mga sinabi mo mahal kita. Pero alam mo, okay lang, kasi habang tinitikman ko itong milkshake, narealize ko na mas deserve yung saya na walang halong sakit ng ulo at panghihinayang. Mas deserve yung relasyon na hindi puro pangako pero puro gawa. Mas deserve ko yung pagmamahal na hindi nagtatapos sa sana all. Kaya heto ako, nag-e-enjoy na milkshake ko at nagmo-move on na ng tuluyan. Isang minuto na ang nasayang pero ang saya ko. Panghabang buhay. Cheers sa bagong chapter. Hashtag moving on. Mint Chocolate Dreams. Walang halong bitter. Mas masarap ang milkshake.